Good morning mga kalapatids. Dahil di ko makasama si Rayven na magparonda, siya na lang daw mag-isa. Ayan, abangan na lang natin siya dito sa ating mga kulungan. Tingnan natin kung makakabalik siya ng mabilis. Pang house to house kasi namin yung si Batman eh. Ayan. Dapat siya papasok dyan. Nandiyan yung mag-ina niya yun. Malapit na ulit mangitlog yung si Dagit. Wait, wait lang natin siya. Hindi sa lugar namin mababa dito eh. Kaya hindi masyadong makaronda ng mataas. Ayan. Parang tagal yata niya ngayon ah. Yung bandera niya, ayan, ayan. Para malaman niya kung saan yung bahay niya. Ayun, lumampas na siya. Baba na yun dyan. Ayan na. Ayan na si Batman. Ang bilis niya yata. Pagod na pagod yan. Baba na, baba na. Ayun. Ayan siya oh. Namamarako pa. Pasok, pasok. Pasok. Makikita tayo eh. Tayo baba muna tayo. Ayan na. Papasok na yan. Good boy. Please like, share, and subscribe na rin guys. Thank you for watching.